Hi guys, good afternoon. So may hawak pala ako na empanada. So ito po ay products po ng Nang Palang's Pie. Sila po ay gumagawa ng mga delicacies. Yung bestseller po nila is the buko pie. So marami pong mga tourists, mga local na nagda-drop by at bumibili po ng buko pie. So yung hawak ko po na empanada po ay made of vegetables, po, ano yun, meat, mga carrots. So marami po siyang ingredients sa loob. So masarap naman po siya kung sa Ilonggo po, manamit, mananam, kag hindi po siya, ano, tama lang po yung timpla. So ayan, tingnan niyo po yung loob. Makikita niyo po yung laman niya, may mga vegetables, meat, and other ingredients. Made of bread po ito. So ang tawag po nila dito is empanada. So kilalang kilala po yung Palang's Buko Pie po. So meron na nga rin ako po nakita na mga videos dito po sa ano, sa social media na pumunta din po sila ni mga ano, mga sikat na artista, sila ni Jameson Blake, Showtime Dancers. So yung kanilang ano pala, place pala po ay nasa Barangay Trapiche, Oton. Nasa highway lang po. Makikita nyo po yan. At saka sometimes po marami pong dumadaan na mga private car and